Ayun po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Kumusta na po ang inyong kalagayan diyan? Ay ako po'y, pag ako po ang inyong tatanungin ay araw-araw na rin po sa ating taniman. Oho. Yan, anong balita diyan sa ating mga trabaho po natin? Oh. Tayo po ngayon ay maghaharvest ng upo. Ay bakit ba naman napupuna ko'y para ay lanta? Ay lagot. Nalanta yung dulo oh. Ay lagot. Walang dyan naman. Nalagot nga ba? Ay lagot nga oh. Ay ari pala. Oh. Ah, ay natumba na. Gawa ng bumigat. Tumba po yung iba buklo oh. Pambihira. Ay matutuluyan ng malagot aray. At gawa po ng bumagsak. Kanina'y ayos ay ano, ngayon ay bigla namang naayat aray oh. Yung pong iba'y nalapak oh. Paano ka titindig pa kaya ito? Kaya din naman siguro lulubidan. Naalala ko nung parang bumagyo nung dati. Ano po yung sitaw natin? Ah, talagang pakiramdam ko na nga ito ay sobrang bigat. Tapos nagbungka lang po aring mga trellis oh. Yan oh. Sobrang bigat. Oh. Tapos ito pa po oh. Gawa po ng pagkakaulan kahapon. Yun, tara po, ay ating iigihin na lang po yan. Wala tayo pong, kumbaga ganyan na talaga ang sitwasyon. Hindi sasabihin natin na pwede natin pigilan na humina yung ulan at bumigat yung ating taniman. Ano po? Yan oh. Bumagsak. Ayun po, ating haharbisin na po ari. Yan po naman, kahit gumanyan. Ay, talaga pong kaya namang ang daming bungang na ano na yan. Kaya naman daming bungang na ibuhos. Oho. Yung ating upuhang iyan. Kahit bumagsak. Yan, tayo po haharbisin na po natin ari ngayon. Oh. May malaki, may maliit. Oh. Are, pwede na oh. Laki. Hindi pa naman po totoong ubos oh. Yan.
Sa aking pag-iisa, lagi kang naaalala. Namimiss mo rin ba ako? Sana'y ganun ka, mahal ko. Ara pong ganda rin, medyo pwede pa naman. Akala ko magulang na. Aring isa oh, bumaluktot na din eh oh. Yung, ang dami pala oh. Kita niyo po yan oh. Oh. Kulang lang sa lawit. Oh. Gumanda nung umulan. Oh. Oh. At saka po ito ating nilinisan na. Oh, ganito na po yung ano dito. Pag may pagkakataon po talaga naglilinis. Oh. Yan oh. Lahat po yan ilalim ng upuhan, yari na. Oh, aba, ay iba-iba nga naman. Pugi-pugi. Oh. Ang sabi nga nung bata na katabi ko nung una sa palayan ay medyo parang ako pag minsan, medyo pag ano ba hindi rin nga nag-iimis. Ang sabi ng bata sa akin ay, "Kuya, ay kalasi ba rin ating katabi hindi nakakakita ng magandang taniman?" <laughs> Ay, minsan ako ganun din ay para na ano sa sarili ko ay. Abay sabi ko, bakit? Abay, ganyan ba ang palayan? Tiyan mo, puro sukalan. Ay, di ba't ang palay malinis? Ay, siya nga po naman, oh. Aba, oh, yan, oh. Ay, dali po naman natin sama sa lahat ay. Kung anong sitwasyon po ng ating taniman ay di ng ating pinapakita. Oh. Pwedeng ito lang naman muna, oh. Itong kasa bumagsak, hihilahin na lang. Mangangailangan po tayo ng ano, papa-schedule ako nung yung tayo saktong may mga makakasama po dito sa bukid ba. Para aming ibabangon. Oh. Yeah, ito pa po.
Yung po minsan din ang kamalian ko ay kumbaga sa side ko lang po naman ano. Kumbaga medyo makulit din tayo mag-vlog ay. <laughs> Kumbaga ay lahat ng sitwasyon dito ay di na-episode ko. Kumbaga pwede naman dun lang muna sa side doon at yun ang malinis. Ano, yun po naman ang ano ko sa akin din, tingin ko sa akin sarili. Na kumbaga hindi man sa ako nag-aano. Kumbaga minsan makulit ako, kumbaga nag-update ako doon sa upo ay hindi pa linis. Ay gawa po ng minsan naman na iniisip ko rin, kumbaga sa bagay nga, nasa sa akin na rin po naman ay dapat pala bago ko in-update, malinis muna. Ano po? Oo ah, meron po naman part na lahat na gano'n na. Di kumbaga minsan nga nakakaano din. Para po sa akin, ang tingin ko po sa ating pong manonood, kumbaga kaya nanonood para ma-inspire, para makakita ng kumbaga maganda po ba? Oh, yun po naman ang ganang side sa akin. Ay ako naman bilang ako, kumbaga naroon yung ating gawa ay dinapapakita ko rin ano, ayan, pasensya na po sa mga part na gayaan. Oho, di gagawan po natin ng paraan hangga't kayang gawan. Oho. Yun po. Tama po ba? Oh. Ayos nga, abay talagang totoo po ay ang inyong mga comment ay nakakataba ng puso. Oho. Na kumbaga kabis friend, kailangan natin ng karne gayon. Ay ako po ay hindi ko po dinadamdam at kumbaga yun ang tama nga ay. Yun pong kumbaga yung comment ninyo maganda, nakakatulong. Oho. Na kumbaga katulad niyan, kailangan nating ayusin, ganat ganyan, oh, maganda yan. Salamat po sa inyo. Oh, yan. Oh. Tapos arin yung ating mga harvest. Aba, nakakadami rin. Makakapag-order na pala ulit tayo sa susunod na araw. Ay, ari pong ating ano, ay parang dumarami umuunti. Kumbaga ba ito mo, pansin ninyo, pag sunod na araw, madami na uli. Sunod na linggo. Oh. Yan. Oh. Dami na uli. Oh. Kaya naman isang bundle. 1, 2, 3, 4, 5, 12 piraso. Dumami po uli ano. Pansinin po ninyo oh. Yeah. Yari uli isang bundle. Pa, isa-isang bundle.
Gawa po ng tayo ganun nga ay. Pag tayo humiling, ay di sasabihin natin sa sarili natin, Panginoon, yung kaya laan po ding ibigay. Mahirap lampasan <laughs> natin yung ating hinihiling ay. Basta't gusto ko are. Aba, ay. Ano yun, uuwi tayo sa iba noon. Kumbaga, are nga lang ang kaya ko sa iyong ibigay. Tama po, kumbaga, yung hiling natin na kagaya nito sa ating taniman, kumbaga, parang sobra na rin po. Oh. At ang dami na rin natin harvest ay. Abay, hirap naman na rin. Bukas. Buksan mo at papasukin na po. Na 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 na. Walang kupas. Oh. Ako pasalamat din po din eh. Laking tulong. Eh, yari na naman po. Oh. Aba. Oo. Tayo po hindi pa nakakapag-episode na ano, magluto ng ganar eh. Awan ko nga ba ano, talaga si KA BESTFRIEND. Oh. Sarap ito, ginisa na may pailis. Oh. Madami pa po sa susunod. Siguro ating ipapatara. Papa-order. Upo harvest.